<clears throat> Hi guys! Ah, magandang araw sa inyo. Kumusta na kayo? Update lang tayo guys. Ayun, matagal ako hindi nakakapag-upload ng video. Lalong-lalo na yung tungkol sa Grab. Update ko kayo. Kumusta ba yung Grab ngayon? Kita, may pagbabago ba? Sa Lalamove, matagal na tayo hindi nakakabiyahe. Ayun nga, yung L three hundred natin. L three hundred ko, binebenta ko na. Ah, pero guys, hindi ibig sabihin na binebenta ko L three hundred, hindi kumikita sa Lalamove, no? Ah, kita nyo naman, may mga ah, biyahe ako dyan sa Lalamove. Basta ang unit mo is one thousand capacity, L three hundred, H one hundred, Travis, tapos yung Kia, pataas, kumikita sa Lalamove. Halos kaparehas din ang sa Grab ang kinikita. Pag, eh, paano pa yung ano, yung two thousand kilogram na mga Lalamove, mas malaki yung kita nun guys. Yung ano, yung four wheels na hindi gamit, hindi na cover ng truck ban. Ayun. Ah, ibebenta natin siya kasi dala-dalawa na, may Grab tayo, may Lalamove. Eh hindi ano eh, hindi na ano na dala-dalawa, kailangan mamili ng isa. Ayun, at uh, yung Grab nga, yung ano natin, pinili. Kaya ayun, i-release ko na yung uh, L three hundred natin. Ayun. Uh, sa two hundred kilogram lang na Lalamove, ayun, na ano nyo naman, binanggit ko na rin dati, medyo ano, hirap. Kaya naman kung ikaw yung nagdadrive, kaya naman, average one thousand per day na net income. Pero may nagtatanong nga sa ano eh, dun sa comment section, magkano daw ba ang boundary ng two hundred kilogram na Lalamove o yung mga Vios. Ah, yun, na hirap, hindi halos kayang kitain kung ipapaboundary mo yung two hundred kilogram lang. Pero pag sa one thousand kilogram, kayang-kaya naman. Madaming nagbaboundary ng ganyan, yung iba porsyentuhan. Ayun, balik tayo sa Grab. Kumusta ba yung kita natin ngayon sa Grab? Ayun guys, sa regular naman akong nabiyahe sa, sa Grab. Hindi lang araw-araw, pero regular yung biyahe ko. Ah, nung Sabado nga, ano, nakadami ako nun. Hindi ko alam eh. Naka twenty-three jobs pala ako. Nalaman ko lang kinabukasan nung tiningnan ko yung ano, yung kita ko. Nakita ko, sabi ko naka twenty-three pala ako kasi dire-diretso yung biyahe, ang daming bookings guys. Ah, base sa experience ko ngayon, ah, nung mga nagdaang araw, linggo, eh mas lumalakas ngayon yung ano, mas madaming booking. Halos pauwi na ako, kahit pauwi na yung after last hour, rush hour, ang dami pa rin booking hanggang gabi.
Kaya yun, kung sasagadin mo nga lang, ang dami, ang daming booking. Ah, siguro dahil ano, pasukan, tapos yun, magbe-ber months na rin. Ah, yung mga negosyo lumalakas, yung mga tao ay willing nang gumastos. Siyempre, kasunod nun tayo ng mga partner nila sa negosyo, mga delivery, tapos tayo, tao, passenger, kasabay din, kasunod din ng paglakas. Ayun. Ah, kwento ko lang guys, no, nung nakaraang araw sa nasa Tomas Morato ako sa Panay Avenue, may nabili ako dun sa bilihan doon ng Toasted Siopao, may kumuhit sa likod ko. Ayun, viewer natin, ah, shoutout sa'yo. Ah, pasensya ka na, hindi ko na nakuha yung pangalan dahil bilisan lang yung usapan namin. Eh di nakilala niya ako, sabi niya, vlogger ka, no? Eh di yun, ah, syempre sabi natin, eh oo. Sabi niya, pinapanood ko sir yung ano mo, yung mga video. Di nagpasalamat naman tayo, di ba, sa mga suporta ng mga ano natin. Ayun pala, may ano siya, may concern, nagtatanong dahil mayroon daw siyang kaibigan nag-o-offer sa kanya ng boundary hulog na Vios one thousand two hundred per day. Bago. Eh di yun, nagkwentuhan kami, ganyan-ganyan. Tapos pinakita ko sa kanya yung kita ko nung mga oras na yon. Kasi ano pa lang yun eh, mga alas diyes pa lang yata noon ng umaga. Eto, sabi ko, tapos pinakita ko sa kanya yung record ko para at least uh, makita niya na personal, para makagawa siya ng decision. Ah, yun, uh, one thousand two hundred per day. Madaming ganyan guys ngayon, uso, uso yan. Kahit sa mga Facebook page, yung mga group, nakikita ko, ang dami nagpapa-boundary. May mga nagko-comment doon na yun, ay, huwag mong kunin yan, hindi mo kaya yan, masyadong mataas yan. May mga negative. Meron din namang mga over positive na, sige, kayang-kaya mo yan. Sabi niya, kunin mo, madali lang yan. Ayun, ah, di ba? Huwag tayo maging negative, huwag din maging over positive. At least, uh, dun lang tayo sa makatotohanan, yung realistic ba? Eh sa Grab naman, Grab app natin, lalo kung dati ka ng driver, mayroon kang record dyan, yung per day, daily record ng per day nakita, mayroon ding weekly, may monthly, di yun, pwede mong pagbasehan yun. Yung actual data, kung consistent ba yung kita mo na ganon sa loob ng isang buwan, isang linggo, uh, dalawang buwan, ayun, pwede mong pagbasehan doon pa lang sa one thousand two hundred per day ng Vios. Eh, sa opinion ko is kayang-kaya. Kayang-kaya guys. Kasi kung magbaboundary ka ng one thousand, yung mga Vios ngayon, one thousand per day ang boundary niyan eh.
Eh, boundary, compare dun sa one thousand two hundred na boundary hulog. Eh, two hundred lang yung diferensya niya, tapos yung isa na one thousand two hundred, may opportunity ka na maging sa'yo yun. After three years, yung iba may three years na termino, yung iba five years kung galing sa kasa na bago, may nagpapa-boundary na ganon, boundary hulog. O diba? Eh, base sa experience ko, yung two thousand na net income, uh, daily, kung regular ka, masipag ka, hindi sagad yun ha, hindi pa sagad na biyahe yun, is kayang-kaya mo yun, two thousand net daily. O, minus one thousand two hundred na boundary, na boundary hulog, di may eight hundred ka pa. Above minimum ka pa rin. Eh paano pa kung medyo nagsagad ka ng mga hanggang alas otso, alas diyes ng hating gabi, yung iba hanggang alas dose. O, eh di kayang-kaya. Kayang-kaya yung one thousand two hundred boundary na hulog. Siyempre, pagbasehan mo rin yung ikaw mismo. Ikaw kasi, ikaw mismo, yung sarili mo yung sagot dun eh. Kaya mo ba? Porsigido ka ba? Handa ka bang mag extra time kung kinakailangan, di ba? Pero kung yung, yung opportunity na magkaroon ka ng sarili mo sasakyan from driver to operator is napakalaking, napakalaking bagay nun. Laking tulong yon. Maikwento ko rin, si ano, may na-meet din ako dun sa kainan namin sa B G C papuntang McKinley. Si Toto, hindi ko nakuha yung tunay na pangalan niya, si Toto kasi Ilonggo. Yung tunay na pangalan niya, pero yon yung sasakyan niya galing sa Grab Auto Loan. twenty twenty-one model. Ah, babayadan niya sa loob ng tatlong taon, one thousand two hundred din per day or seven thousand sabi niya per week eh. Pero yun is direct kay Grab yun. Within three years. Second hand siya na twenty twenty-one model. Pero siya is dati na siyang driver. Ah, twenty nineteen pa daw siya nag-umpisa mag-drive sa Grab. Yung inopera kasi ng ganun guys is mga ano lang yon. Mga dati ng driver ni Grab na magaganda yung record nila. Kaya kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang sa Grab ngayon, naglalabas ng sasakyan, nakiki-boundary lang, isa tiyaga lang dahil hindi mo mamalayan, biglang tatawagan ka rin ni Grab. Yun o, perang ka ng auto loan. Napakalaking tulong na nun guys. Ah, maikwento ko rin, no, madagdag ko lang. Ah, dati nun sa Lalamove ako, kahit two hundred ang dala ko yung Vios, hindi pa ako nagwa one thousand nun. Inoperan din ako ni Lalamove. Pero ang inoper sa akin truck, one thousand kilogram, ah, to, sorry, yung two thousand kilogram capacity na China brand. Ngayon, ang dami ko na nakikita na ganun ngayon. Yung China brand siya na aluminum van, na Ino-offeran ako ni Lalamove noon ng, uh, ano naman yun eh, uh, rent to own, three years, babayadan mo. twenty-four ba yun? Hindi ko natanda kung twenty-four o twenty-six thousand per month. Nag-email kasi sa akin si Grab noon. Eh, yung twenty-four o twenty-six thousand per month na yun, kayang-kaya guys dahil napaka mas dihamak na mas malakas kumita yung two thousand kilogram na four wheels. Hindi yung ano yun, hindi yung six wheeler. four wheels na aluminum van. Isang booking mo lang doon, magbubook ka doon, siguro minimum one thousand five hundred ang rate mo na makuha doon. Baka hindi eh, baka two thousand pataas kasi minsan ang rate nun isang biyahe four thousand. Eh, kinikwenta ko nga, kayang-kaya, kaya lang hindi ko makuha dahil iniisip ko nun, pag kinuha ko yun, eh wala ding naka-standby lang yung Vios. Pero yun ay ibig ko ang ibig ko lang sabihin is may palaging andyan yung opportunity na ano, sa mga Lalamove driver. At syaga lang, bandang huli is wala pang one year nun guys, ha, kasi almost one year akong bumiyahe sa Lalamove eh. Siguro mga six to six months pa lang, inopera na ako nun ni Lalamove ng truck. Hmm. And, di ba yung ganung mga opportunity na ano, uh, magkaroon tayo ng sariling sasakyan. Kaya doon sa naglalamove, na mga naglalalamove o kaya naggagrab ng mga baguhan pa lang na driver, ayun, tiyaga lang, magkaka ano, uh, biglang isang araw, operan din kayo ni ano, ni Lalamove or Grab. Ayun, uh, naikwento ko lang sa inyo yun guys dahil yon, uh, may mga naririnig kasi ako na ganun. Bilang update na rin sa inyo. Hindi na ako makapag-update ngayon ng araw-araw na biyahe ko, pero yun, uh, regular yung biyahe ko sa Grab. Hindi lang ako makapag-upload, pero pag may mga mahalagang ano na pwede nyong um, pakinabangan is mag-up, mag-upload ako tungkol sa Grab. <clears throat> Ah, shoutout din pala dun sa na-meet ko ulit. Ah, yun, na nakilala niya rin ako guys sa dito sa area ng sa Lanuza ba yun? Ah, huminto ako pero may pasahero ako nung time na yon. Huminto ako kasi nagano ako dun sa nag gumamit tayo ng bathroom sa urinal. Pero may pasahero ako, nagpaalam lang ako sa pasahero ko dalian. Tapos may nakapark na Avanza doon. Eh tiningnan niya na ako, pero alam ko na Grab na kasi tinitingnan ko yung mga ka-Grab natin eh. Tapos nung paalis na ako, sir, tinanong niya, bina-, binati ko siya, eh, tinanong ko, kumusta ang biyahe, sir? Tapos yun, ay, sabi niya, vlogger ka no? Sabi niya sa akin. Eh di yun, eh, sabi ko, yes sir. Aha. Ayun, pinapanood niya din daw yung mga video natin. Ang gamit niya is Avanza na bago. Naglalalamove daw siya. Sabi ko nga, i, ano, ipasok niya rin sa kay Joyride kasi at least mas maganda yung madami kang pagpipilian.
Hanggat uh, habang naghihintay siya kay ano, kay Grab nung P A niya. Ayun, shout out sa iyo, sir. Ah, madalian din yung kwento namin kasi may pasahero ako. Na huminto lang talaga ako at dalian. Ayun. Ah, salamat sa suporta ninyo sa mga ano, mga nanonood sa YouTube channel natin. Ayun. As, hanggang dito na lang guys. Bye bye. Hanggang sa susunod ulit na video.